Ang itatanong ko lang po eh tungkol sa Mateo 28:18 na sinabi po ng ating Panginoong Hesus na ibinigay na po sa Kanya ang lahat ng kapamahalaan o kapangyarihan sa langit o sa lupa. Ang tanong ko po eh, ano na po ang magiging katungkulan ho ng ating Ama sa langit kung naibigay na ho sa Kanya ang lahat ng kapangyarihan?
Tanungin muna natin siya kung anong kapangyarihan yung binigay sa kanyang lahat. Itataas po natin sa Juan 17:2. Pakinggan niyo po.
Ito po ang sinasabi sa 17:2. Gaya ng ibinigay mo sa kanya ang kapamahalaan sa lahat ng laman, upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya.
Ayun. Ang ibinigay po sa kanya, ang kapamahalaan ukol sa pagbibigay ng buhay na walang hanggan. Meron po siyempre natira sa Ama na gagawin niya. Pagka ganun, wala nang gagawin ng Ama. Basahin natin sa Gawa 1:6. Pakinggan niyo po.
Tinanong nga siya nila nang sila'y nangagkakatipon na nangagsasabi, Panginoon, isasauli mo baga ang kaharian sa Israel sa panahong ito? At sinabi niya sa kanila, hindi ukol sa inyo ang pagkaalam ng mga panahon o ng mga bahagi ng panahon na itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan.
Yun pong bahagi ng panahon. Yung mga panahon, yun ang wikay itinakda ng Ama sa kanyang sariling kapamahalaan. Ibig sabihin, hindi niya ibinigay kay Kristo ang pamamahala ng panahon. Ang katunayan, doon sa 24:36 ng Mateo, ganito po ang sabi ng Panginoong Jesus.
Ang sabi po niya, 24:36 ay ganito, ngunit tungkol sa araw at oras na yaon, walang makakaalam, kahit ang mga anghel sa langit, kahit ang anak, kundi ang Ama lamang.
Kanyo, de nasa Ama yung pamamahala ng panahon, pati bahagi ng panahon. Kung meron man sinasabing lahat ng kapamahalaan sa langit at sa ibabaw ng lupa na ibigay sa akin, liwanagin natin, alin yun. Binigay mo ang wika sa kanya, ang kapamahalaan sa lahat ng laman upang bigyan niya ng buhay na walang hanggan ang lahat ng ibinigay mo sa kanya. Meaning, <clears throat> ang pamamahala <clears throat> na naibigay sa ating Panginoong Hesus, yung may kinalaman sa pagbibigay ng buhay na walang hanggan. Pero yung pamamahala po ng panahon na nanatili sa Ama yun.